Sa huling video natin ay natapos tayo sa pagkatalo ng Demon Girl na si Manluo, at ang pag-alis ng ating bida at ni Elder Shu, dahil naman sa pagtulong ni Shangguan sa medical team kaya naman siya ay naiwan ng dalawa. Sa pagpapatuloy ng ating kwentong, 10 araw matapos ang Battle of the Beast Tide sa Yuanding City, mamakikita sa lugar ang pagsusumikap ng lahat upang mai-renovate ang lahat ng gusali na nasira sa naganap na labanan. Ang Anyuan Style, Chando Kingdom Mass Production Star Soul General Weiyuan Style, pinasimple na uri ng sibilyan, na madalas na ginagamit sa agrikultura, seguridad, logistic at transportasyon, at engineering ng sibil. Sa kasalukuyan ay isinasaayos ang estatwa ni Zuo Xi, na kagagawan ni Yun Xiang, dahil sa nakatagong jade sa rebolto ni Zuo Xi. Ayon sa isa sa umaayos ng statwa, sino ang gumawa nito, sinira niya ang estatwa ni Zuo Xi na ganito. Sobrang dami, at nagsalita naman ang isa dahil sa puro dada lamang ang ginagawa niya hindi naman natulong. Okay, itigil ang pagreklamo at magtrabaho na, at tinawag niya ang dalawa para sa materyales, na mabilis naman ang dalawa ay iniabot ang mga material na kailangan. Dumako naman tayo sa lugar ng Nanjo Jiwo Academy, dormitory area. Ito ang lugar kung saan nanunuluyan ang nasa unang baitang ng paaralan, na kung saan ay maririnig sa lugar ang walang humpay na pagtunog na animoy isang telepono, at sa loob naman ng dormitory makikita ang ating bida na kasalukuyang nakalutang sa ere habang nagko-cultivate, at ang kanina pa pala na tumutunog ay ang smartwatch with hologram device ni Yun Xiang. Hindi naman masagot ng ating bida ang tumatawag dahil sa kasalukuyan ay nasa kalagitnaan siya ng pagko-cultivate, upang mapataas muli ang antas ng kanyang realms. Sa loob naman ng 3 araw ng pagsusumikap, pagtitiis, ay matagumpay naman nakaangat uli ng antas ang ating bida. Sa kasalukuyang antas ngayon ni Yun Xiang ay nasa early earth stage na. At sa loob ng 3 araw na iyon ay makikita naman ang dami ng sari-saring mga halamang gamot, table task at kung ano-ano pa ang makikita sa silid ni Yun Xiang. Nasabi naman ni Yun Xiang na kahit na gumamit ako ng isang maliit na halaga ng mga halamang gamot at table task, ngunit sa aking pambihirang tiyaga at pagsisikap. Tumagal ng 3 araw upang tumawid sa buong malalim na yugto, naabot ang early earth stage, ang bilis ay halos okay. Nakakalungkot na ginamit ang lahat ng mga halamang gamot kaya kailangan kong hilingin sa tindero na si Hong na bumili pa para sa akin, at pagkatapos ay kinuha na ng ating bida ang kanyang smartwatch, at pagkatapos ay ikinabot sa kaliwang braso, at agaran din naman tiningnan upang alamin kung sino ba ang paulit-ulit na tumatawag, at makikita nga na mayroong 21 missed call at 79 na message, nasabi naman ni Yun Xiang habang tinitingnan ang profile ni Shangguan.
Ang may sakit na senior na ito, talagang nagbibigay sa akin ng sakit ng ulo. Upang maiwasan ang babaeng ito ay napagdesisyonan ng ating bida na e-block na lang si Shangguan, sabay sambit na, napakahusay, ang buong mundo ay nalinis na. At okay, tingnan natin kung bakit ba ako hinahanap ng babaeng fox, pagkatapos ay tatawagan ko siya, at nang sinagot na ni Gu Shijing ang tawag ng ating bida, ay nagtanong kaagad si Yun Xiang na, Dinggu, hinahanap mo ba ako? At nang sinagot na ng acting din, ang tanong ng ating bida, ay ipinagsigawan niya na hoy. Song Yun Xiang, sa wakas nakausap din kita. Bakit mo pinanatili ang Do Not Disturb mode? Bakit? Dahil sa iyo noong isang araw. At sabay na nangulangot ang ating bida habang kinakausap ang tumatayong pangulo ng academy, ayon sa naganap noong pagdiriwang ipinahayag ng dean na, susunod, nais kong anyayahan ang lahat ng mga guro at mag-aaral na nakagawa ng mga natatanging nagawa sa oras na ito ng problemang dumating sa entablado at igagawad ang mga parangal na ito. Ayon kay Yun Xiang, bakit mo ginawa iyon upang masira ba ang pagdiriwang? At sumunod naman ay 10th class, ang Star Soul General Zuosi. Old Man Song Yun Xiang, inanunsyo mo sa publiko na ako ang matandang tao ng Star Soul General Zuosi. Bilang isang resulta, wala akong kapayapaan sa mga nakaraang araw. Maaari lamang akong magsanay sa likod ng mga saradong pintuan sa dormitoryo, ayon naman sa dean habang hindi makatingin kay Yun Xiang, alright, sige, sertipikado ka ng mga file ng record bilang host ng Zuosi. Inanunsyo ko ang bagay na ito sa seremonya ng pagdiriwang sa publiko para sa iyong sariling kabutihan, at pagkatapos naman ay sumagot na ang ating bida, sinabi niya kay Shijing na che, ginagawa itong labis na pinalaki, sa palagay ko mayroon kang ibang layunin, ngunit napag-isip-isip naman ang ating bida na bagaman mabuti rin ito, maaari mong gamitin ang Zuosi bilang isang disguise upang bukas na gamitin ang replica body ng Star Master System, ayon naman sa sagot ni Dengu, sa matampuhin nating bida. Sa katunayan, ang pagpapalaki nito tulad nito ay mas kaaya-aya sa iyong kaligtasan, hindi ba ito? Bueno, huwag magreklamo, pumunta ka sa lugar ng pagsasanay sa panig ng pagawaan, ang blueprint na disenyo na ibinigay mo sa akin ng ilang araw na ang nakakaraan, ang bersyon ng beta na ginawa ng panig ng pagawaan ay nakumpleto na, matapos naman marinig ng ating bida na tapos na ang kanyang ipinapagawang disenyo ay biglang nabago ang pagmumukha nito bigla nang nabuhayan. Nakwento naman ni Shijing na, ang Taishuan Heavy Industry sa Yuanding City ay nawasak sa panahon ng Beast Wave. Ngunit maraming mga bihasang machinist sa pabrika ang nagawa upang makatakas. Kasalukuyan silang kinukuha ng aming Jiwo Academy. Magpunta ka na rito, at ako ay magpapaalam na rin. Sinabi naman ni Yun Xiang na okay sige paalis na ako. Nang matapos na ang kanilang pag-uusap naiisip naman ng ating bida na oh, ang babaeng fox na ito, sinusubukan ba niyang gamitin ako bilang pain?
O sa kanyang mga mata, ako ang pinakamalaking isda. Kalimutan mo na, anuman ang kanya, sigurado akong maaabot ko ang banal na yugto sa loob ng isang taon. Sa pangwakas na pagsusuri, ang tanging bagay na maaaring magbanta sa akin sa Eastern Continent ay ang dalawang ninuno ng Diyos na yugto. Bagaman ang Jiwo Academy at Yuanding City ay nakaranas ng mabibigat na pagkalugi sa oras na ito, ngunit hindi bababa sa ang pagtaas ng hayop ay matagumpay na pinigilan, at ang pagsasabwatan ng kaharian ng Milan ay nawasak. At nailigtas ang mga nagtuturo at mga kamag-aral na dapat namatay. Sa palagay ko ito ay maaaring ituring bilang tilapon ng pagbabago ng kapalaran. Ang mga item na nakuhang muli mula sa mga kalalakihan na pagkatapos ay ibinigay din sa San sa pangalawang prinsipe. Sa palagay ko magagamit niya ang mga ito kapag bumalik siya sa kapital. Ang bag ng pagnakawan ay nakuha ko mula sa Milan Squad sa labas ng lungsod, sa palagay ko maaari mo itong gamitin, bye. At ang matandang doorman, inalagaan ko ang lahat ng katibayan para sa iyo. Magaling, ang mga table task na ito ay narito para sa iyo, bye. At ang baliw na babaeng iyon, sa pamamagitan ng paraan, ang mabaliw na babaeng ito ay may utang sa akin ng pera ay hindi pa inilipat sa akin. Song, uuwi na ako, anong gagawin natin? Bueno, ito ang crack crystal na hindi sinasadyang kinuha sa daan pabalik, 30 milyon, tandaan na ilipat ito sa akin, bye. At bigla namang naputol ang malalim na pagmumuni-muni ng ating bida nang makita niya ang dalawang Star Soul General, na isinasaayos ang isang bantayog. Nagsalita ang isa na dahan-dahan, mag-ingat, at natanong naman ng kanyang kasama kung okay na ba. Ito, medyo baluktot pa rin, ilipat ang isang paa ng 3 pulgada sa kaliwa, okay mabuti, at pagkatapos ay tahimik na pinagmamasdan ng ating bida ang isang monument, maya-maya pa ay nasabi naman niya na ito ay isang monument consolation. Hindi ko inaasahan ang maraming tao na mamatay sa oras na ito. Naranasan ko ang labis na buhay at kamatayan at naisip na ako ay naging manhid, at nang matapos na ang ating bida na bisitahin ang bantayog ng mga namatay, ay napagpasyahan na rin niyang umalis upang puntahan na ang kanyang ipinagawang makina, at habang naglalakad ang ating bida ay may bigla namang umakbay sa kanya, at nang kanya itong harapin ito pala ay ang kanyang guro na si Instructor Cheng Yi, at mayabang nitong sinasabihan ng ating bida na huwag masyadong sisihin ang iyong sarili. Kahit na ikaw ang Star Soul General Zuo si host, nasa rurok ka lamang ng Yellow Stage, Ages. Sa huli, ang kakayahan ay limitado. Nasabi niya ito dahil nga sa kasalukuyan ay hindi pa niya nababatid ang kasalukuyang antas na ng ating bida, at sa tagal nga ng kanyang pagkakaakbay kay Yun Xiang ay bigla naman niyang naramdaman na tila ba ay may kakaiba, habang ang ating bida naman ay tinitingnan ng kanyang guro na animoy walang alam. Sa gulat nga ng instructor ay animoy isa ng chonggoy habang sinasabi na, may mali.
Paano ko hindi nakikita sa pamamagitan ng paglilinang ng bata na ito? Maaari bang ang iyong antas ng paglilinang ay lumampas sa akin? Dapat ay nasira ka hanggang sa yugto ng kalagitnaan ng profound. Oh my gulay! Sa ginagawa naman ng kanyang guro ay tinawanan na lamang ito ng ating bida, at sa natuklasan na iyon ng instructor ay laking inggit nito sa kanyang estudyante dahil ang kasalukuyang antas pa lamang ni Cheng ay nasa early profound stage pa lamang, at hindi pa rin tumitigil sa pagtatanong si Instructor Cheng, paano sa mundo ang iyong isang dosenang araw na paglilinang ay mas mabilis kaysa sa aking 5 taong paglilinang? At sa kulit nga ng instructor ay napilitan ng sumagot si Yun Xiang. Siyempre ito ay dahil sa mga table task, at ang aking hard efforts at tiyaga. Matapos nito ay marahan na niyang iniwan ang kanyang instructor, ngunit bago pa man ito makalayo ay napakarami pa nitong nasabi, nagsisinungaling ka. Hoy! Ang iyong sagot ay masyadong perfunctory. Oh, nagsabi ako ng tagapagturo ng ito na itinatago mo ang iyong paglilinang dati. Sa katunayan, palagi kang nasa gitna ng malalim na yugto. Ngunit sa halip na sagutin ang kanyang napakaraming tanong ay sinabi ng ating bida sa kanyang guro na, nga pala, pupunta ako sa workshop upang mahanap ang dean. Tagapagturo Cheng, gusto mo bang sumama sa akin? At dagdag pa ng ating bida na may panunuya sa kanyang guro, ang little girl secretary na gusto mo ay maaari ring naroroon, at dahil nga ang tagapagturo ay napag-iwanan na ng kanyang estudyante, ay mariin niya itong tinanggihan at sabay sinabi niya na, hindi ako pupunta, ayoko sa kanya, huwag magsalita ng kalokohan dito. Ang mga kababaihan ay nakakaapekto lamang sa bilis ng aking pagsasanay. Babalik ako sa pagsasanay. Bye! Dahil nga sa halos mamatay na sa inggit ang instructor ay agaran ng nagpaalam ang ating bida at baka matuluyan pa. At habang si Instructor Cheng Yi ay umuwi na upang magpalakas, ang ating bida naman ay nakarating na sa Jiwo Academy Gongfang District, sa lugar ng Workshop Area Test Training Ground. At nakasalukuyan ang ibinibigay ng acting president ang Soul Charms ang ipinagawa ni Yun Xiang, heto na, ang prototype na ginawa according sa iyong design na ibinigay, at kasunod ay makikitang may iniaabot ang dean, na 3 pirasong Soul Charm sa ating bida, ngunit bahagyang ipinagtaka naman ng ating bida na kung bakit 3 lamang ang ibinibigay sa kanya. At ayon naman kay Shi Jing, sa kasalukuyan, ayon sa iyong mga disenyo, tanging ang 3 unit na ito pa lamang ang siyang nagawa, ang iba pang 2 ay may ilang mga teknikal na problema na hindi malutas. By the way, ito nga pala ang chief engineer ng Nango Machinery sa Yuanding City Refinery ng Taishuan Heavy Industry, at matapos naman ipakilala ni Shi Jing ang chief engineer ay kasunod naman ipinakilala ang ating bida. Ginoo, ito ang bayani na tumulong sa amin nung oras ng panahon ng Beast Wave, ang host ng Star Soul General Zui Si, Ito si Song Yun Siang, at ang blueprint para sa mga prototype na ito ay mula sa kanya. Matapos naman sa kanilang pagpapakilala ay magalang na bumati ang ating bida kay Chief ng Oo, at nang marinig naman Chief ang pangalang Song Yun Siang, ay agaran din itong nagbigay galang sa ating bida. At kasunod ay bigla na lamang itong lumuhad sa mismong harapan ni Yun Siang, kaya naman si Dingu, Satsuki at syempre ang ating bida na halos lumuwa na ang mata sa gulat dahil sa ginawa ng ginoong si Deng Feng. Bagamat ang kanyang ginagawa ay nakakahiya ay hindi naman ito alintana ng old man, dahil sa hindi pabatid ng ating bida na ang matandang ito ay may malaking utang na loob sa kanya, gayon pa man sa ginagawa ng matanda. Ay nilapitan na ito ng ating bida at sabay sinabi niya na Ginoo, para saan po ba ito ginagawa mo? At habang nakaluhod si Ginoong Deng Feng, ay pabulong namang nagsalita si Yun Siang na, sandali nga, ano ang matandang lalaki na ito na nag-aalsa, bakit kaya siya lumuhad, may nasabi ba siyang mali? Maya-maya pa ay nagsalita ng muli si Ginoong Deng Feng, sinabi niya sa ating bida na Mr. Song, ang matanda na ito ay labis-labis na nagpapasalamat sa iyo, at dagdag pa niya na una sa lahat, nais kong pasalamatan si Ginoong Song, para sa pagligtas mo sa buhay naming lahat na nagpipino sa araw na iyon, at sa sinabi naman ni Ginoong Deng Feng, ay napagtanto na ng ating bida kung bakit ba ang old man ay labis na nagpapasalamat sa kanya. Ayon sa ating bida, kung hindi ako nagkakamali sa Jiwo Academy sa araw na iyon, ay napadaan ako sa lugar na iyon at tapos pinatay ko ang ilang mga halimaw, at pagkatapos ay nailigtas ko ang pabrika ng hindi sinasadya. At nagkwento na nga si Ginoong Deng Feng ayon dito, sa oras na iyon, ang pabrika ay napapalibutan ng mga hayop, at lahat ito ay salamat kay Mr. Song na pumatay sa mga hayop upang maakit ang kanilang pansin, kaya naman nakatakas kami, bagaman ang pabrika ay kalaunan ay nawasak, ngunit ang karamihan sa aming mga mechanics ay nakaligtas, hindi ako sapat na pasalamatan ang iyong tulong. At pagkatapos niyang sabihin iyon ay bukod sa kanyang pagluhod sa lupa, ay labis pa nitong ibinaba ang kanyang ulo sa lupa at sabay sinabi na, ang matandang ito ay maaari lamang magpasalamat kay Mr. Song sa kanyang ngalan. At dahil naman sa sobra-sobra ng pagpapasalamat ng matanda kay Yun Siang, ay sinabi ng ating bida na old man, ang ginawa kong iyon ay hindi sinasadya at hindi ako karapat-dapat sa iyong paggalang, mangyaring bumangon na po kayo. Ngunit si Ginoong Deng Feng ay nanahimik ng sandali, at di naman nagtagal nagsalita ito ng, Mr. Song, ang lalaking matandang ito, nais sa isa pang hindi magiliw na kahilingan. Dahil naman sa sinabi na iyon ng old man na nais humiling ng isang hindi magiliw na hiling, ay nasabi ng ating bida sa kanyang isip na, mapapahamak yata ako nito, kung ikaw alam mo na ito ay isang hindi magiliw na hiling, pakiusap ko huwag ka nang magtanong, magkagayon pa man wala na rin naman nagawa si Yun Siang, kung hindi tanungin ang matanda kung ano ba ang nais nito.
At sumagot na nga ang matanda, sinabi niya na maaari ko bang tanungin si Mr. Song, ang mga disenyo ng mga prototype machine na ito ay nasa saan, upang magawa ko na sa ngalan ni Mr. Song. At sumagot naman ang ating bida na, talaga gagawin mo, at sabay sabi sa isip na iyon ay, ang ilan sa mga idea na naisip ko dati sa anyo ng armado na uri ng Weiyuan, hindi naman iyon ganon kahalaga, iyon ba ang pinag-aalsa ng matandang ito? Dahil naman sa tagal ng pagkakatitig ng ating bida kay Ginoong Deng Feng ay masigasig pa rin ito na naghihintay sa kanyang tugon, maya-maya pa bigla na naman itong nagbow sa harap ng ating bida, at sabay sinabi niya na pakiusap Mr. Song, gawin mo akong isang disciple mo, at sa pagnanais na iyon ni Ginoong Deng Feng na gusto niyang maging disipulo ni Yun Xiang, ay sumabog na naman ang laway ng dalawang babaeng nakasaksi sa kaganapang iyon. At dahil sa hindi na kinakaya ni Shi Jing ang pinaggagagawa ni Ginoong Deng Feng, ay kinausap na niya ito ng magiliw. Sinabi niya na Chief Deng Feng, huwag gumawa ng biro na ito, bago nito, si Song Yun Xiang ay isang first-year student ng aming Jiwo Academy, ikaw ay isang marangal na fourth order mechanic, ang engineering lecturer ng aming Mechanical Academy ay hindi karapat-dapat para sa iyong nais. Sa sinabi naman na iyon ni Shi Jinghai, mariin itong tinutulan ng old man at sinabi niya na, Dinggu, maaaring hindi mo alam ang tungkol sa construction engineering, batay sa ginuhit na disenyo ni Ginoong Song, natatakot ako na si Ginoong Song ay isang sex order mechanic, yun ay, hindi ako karapat-dapat sa pagkakaroon ng karangalan para sa kanya. Kaya naman ang acting dean ay nanigas sa kanyang pagkakatayo, at matapos naman niyang sabihin iyon kay Shi Jing, ay muli na naman itong nagsalita kay Yun Xiang na, Ginoong Song, nais ng matandang lalaki na ito na magrekomenda kay Mr. Song na pumunta sa Chando, sa ngalan ng Nanjo Machinist, lumahok sa disenyo ng komperensya para sa second generation mass-produced Star Soul General na gaganapan sa Kapitolyo pagkatapos ng 3 buwan. At napaisip naman ang ating bida sa gaganaping design conference 3 buwan bago nito. Naaalala ko mula sa aking huling buhay, ang pangalawang henerasyon ng Chando na si Soul General Yokonoshi ay ipinanganak pa rin dahil sa iba't ibang mga problema at nabigo na makibalita sa kasunod na digmaan, at kasunod naman nito ay kinausap na niya si Ginoong Deng Feng, Ginoo, pag-usapan na lang natin ito mamaya, bakit hindi ka po muna tumayo dyan, ngunit hindi pa rin naman tumayo ang matanda. At nagsalita pa ito na, Ginoong Song, bago nito ay nakiusap din ako sa iyo upang tanggapin ako maging isang disciple mo, at bigyan ako ng ilang mga payo sa constructions engineering. At sa kahilingan naman na iyon ng old man ay sinabihan ng ating bida ito na, magalang na Ginoo, wala akong kakayahan o plano na tanggapan ang disciple sa anumang oras, siguro, ikaw at ako ay makipag-usap sa isa't isa, ibabahagi ko at makipag-communicate ako sa iyo sa lalong madaling panahon para sa idea ng disenyo. Ayon naman sa matanda, kung mayroon kang anumang pagdududa maaari nating talakayin ito ng magkasama, ano sa palagay mo?
At habang ang bida natin ay kumakamot sa ulo, naisip niya na, ang isang mekanikong pang-apat na order lamang sa edad na ito, ang talento ng matandang ito sa pagpino ay talagang mahirap. Maya-maya pa ay nakisawsaw na rin sa usapan ng dalawa ang Dean, sinabihan niya si Ginoong Dengfeng na oo, Ginoong Dengfeng, sa palagay ko kung ano ang sinabi ni Song Yun Siang na mas angkop, dapat kang bumangon muna, at ang tatlong mga prototype na ito ay hindi pa nasubok, tingnan natin siyang subukan muna ito. Ngunit ang old man ay hindi naman tumugon, tapos maya-maya habang marahan itong itinatayo ni Dingu. Nagsalita na naman ang matanda na well, Ginoong Song, marami akong mapapakinabangan mula sa iyong mga disenyo sa paggawa ng mga tatlong prototype pa na ito sa oras na ito. Mula ngayon, ang matandang lalaki na ito ay magpapanggap na iyong pinangalanan na disciple. Matapos naman na sabihin iyon ni Ginoong Nanguo, ay pabulong na nagsalita ang ating bida na ang matandang ito ay talagang matigas ang ulo. Dahil ayaw talaga magpaawat ang old man, natatawang nagsalita si Yun Siang na Ginoong Nanguo, bakit mag-abala, subukan muna natin ang tatlong makina. Maya-maya pa ay lumayo na si Yun Siang sa lugar na kinaroroonan ng tatlo upang umpisahan ng subukan ang ipinagawa niyang Star General, na siya mismo ang gumawa ng blueprint nito. At nang matapos na siya sa kanyang pagbuo, makikita na mas moderno o advanced ito sa mas karaniwang ginagamit ng Academy sa kasalukuyan. Ito ang Weiyuan Type Bombardment Prototype, at nasa sabik ng gamitin ng ating bida ang cannon na naka-install sa balikat ng Star General, at nang magbitaw na siya ng isang atake, nang tumama na sa mga test target, na bahagya ay ikinabigla ni Shijing dahil sa hindi tuluyan na sumabog ang atake na iyon, at sabay na tanong niya na kung iyon ba ay isang granada o hindi. Lingid naman sa kaalaman ng Dean, ang mga granada na iyon ay hindi direkta na sumasabog sa oras ng tumama sa target, nakadepende sa gumagamit nito kung kailan ba ito dapat ay sumabog. Ayon sa pag-aanalisa ni Gu Shijing, sumabog ito pagkatapos ng pagtagos ng sandata. Ito ay simpleng sandata upang patayin ang mabibigat na armored na hayop. Natatakot ako na ito ang magiging bangungot ng mabibigat na mga sundalo sa Milan Kingdom, ngunit matapos mawala ang mga makapal na alikabok, ay tumambad sa kanila ang napakalaking pinsala dulot ng pagsabog na iyon. Na siyang labis ay kinagulat ng Dean at ni Satsuki. Ano, isang shot lang, at isang crater na higit sa 100 metro. Malapit iyon sa kapangyarihan ng baril ng barko, bagamat ang dalawa ay labis na ang pagkabigla sa naganap na iyon, ngunit ang ating bida naman ay hindi ganun kasatisfied. Sinasabi niya na ang kapangyarihan na ito, well, bahagya ang inaasahan ko, kaya naman napagdesisyon niya na subukan naman ang honeycomb cannon sa kaliwang balikat, at naghanda na upang subukan naman ang isa pang cannon, nang malok na sa target ay pinakawala na ng ating bida ang full blast attack.
Sa susunod nating video, bukod sa pagtest pa ng ilang Star General na ipinagawa ng ating bida, ay lilisanin muna ni Yun Xiang ang Yuanding City, upang magtungo sa Yungan City, dahil sa pagkasuspende ng klase sa loob ng 2 buwan, at sama-sama nating alamin ang gagawing pakikibaka ng ating bida sa labas ng akademya.